Ano-ano nga ba ang mga subjects ngayong matatag curriculum na ang gagamitin this coming school year 2024-2025? Ito po ay ayon sa aking mga co-teachers na umattend ng matatag curriculum training noong nakaraang linggo lamang. So makinig po tayo mabuti. Ang mga subject po ng grade 4 this coming school year ay Filipino, English, Mathematics, MAPE, AP, EPP, Science, at GMRC or yung tinatawag natin Good Manners and Right Conduct. So actually po, ang napalitan lang is yung ESP, Edukasyon sa Pagpapakatao, pinalitan lang siya ng Good Manners and Right Conduct. So wala pong nabago sa ibang subject kundi ang ESP na yun nga po ginawa ng GMRC. So maganda dahil may GMRC na uli. Dahil natatandaan ko dati nung ako elementary, talagang ito po ay subject namin. At maganda naman ang pag-uugali namin noon kahit papaano. So hopefully somehow talagang maibalik natin ang pagkakaroon ng magagandang pag-uugali, matutunan ang tamang pag-uugali ng isang mag-aaral, lalo na po sa elementarya. So yun lang, sana po nakatulong. Pag may tanong ka, chat lang or message mo ako, okay? Follow for more.